Madam! Ano na? Dagdagi!
Huwag na, dagdagin nga ni kayo. Bili pa namin dito, oh.
Uh, <laughs> Gano'n na katagal na nanonood kay A C Garage?
Oh. Tagal na.
Kahit eighty-five man lang.
Oh, wag na nga ni, dagdagin kayo. Bibili pa namin dito, oh.
Sa ganda yun, eighty mo?
Ah, si boss, ah.
<laughs> Nyor, wala sa! <laughs> So yun, mga bossing ko, bali magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, bali may nag-walk-in sa atin. Eto, hindi ko na na-post. Kakarating lang at kakatapos ng buga ng ating kagrupo. Eh, nag-walk-in na agad sila, madam. Madam, baka may gusto ko mo ng batiin or shoutout bago mo ako madurog. Ba Sino pa?
Sige, shout out sa mga taga-Imus, C I A.
Sino pa?
Yun lang, tama na yan.
Yun lang. Bossing! <laughs>
Yes, boss, thank you.
Baka may gusto kong batiin or shoutout.
At yun lang, makatrabaho ko lang dyan. Mag-ingat kayo lagi. God bless.
Iyon. Madam! Dagdagi!
Huwag na yan, idagdag boss. Okay na yan. <laughs>
<laughs> Nag-fix ka na talaga sa eighty. Grabe naman. So, papakita ko muna ito unit.
Oo, oh, na yan.
So ayan mga bossing ko, bali magandang umaga po sa inyong lahat. Bali papakita ko po muna sa inyo yung unit kasi nagkakaubusan na ng unit gawa ng sobrang dami natin buyer ngayon at magde-December. So ayun, bago ako magpatuloy mga bossing, gusto ko lang po paalala sa inyo about pa-free raffle natin. Uh, keep like, share, and comment sa lahat ng mga vlogs natin para mapasali po kayo. Baka isa na po kayo dun sa mananalo. Mga first week or second week po natin i-draw yan. Uh, yun mga bossing ko, bali Honda City E X I automatic transmission mga bossing, kakatapos ng pinturahan ni R R Works. Ayan. So automatic transmission po yan mga bossing. Ice cold, aircon, uh, good shifting, no delay. Ayan, fresh na fresh po ang loob niyan. So ayun, dinudurog. Oh, ano to? Ba't may nakalagay na ano? Nilalagay mo na yung helmet para wala na akong magawa ah. Ano yung first car nyo? Pero gano'n nyo katagal pinag, ano to, pinagbalakan?
Tagal na talaga, boss. Nag-aabang talaga ako na kaya, kayanin ng budget mo.
Usapan natin di ba sa city na puti. Pero nakita ni Madam to, ayun! Kinilig ang puso. Ang hindi nga lang maganda mga bossing yung tawad.
Okay na yan. <laughs> Pamasko muna, boss.
Madam, kahit eighty-three.
Eh, Pasko naman. Ah, malapit.
First car ba talaga yan?
Yes, eh.
Pero gano'n nyo katagal pinagbalakan yan?
Tagal na eh.
May, may anak na kayo? Ah, wala pa.
Wala pa.
Madam, pag binigay ko pa sa'yo ng eighty, magiging masaya ka.
Oo, masayang masaya.
Baka sabihin na naman ng mga basher ko, scripted na naman yung presyo. <laughs> Si Bossing tawa na naman. <laughs> Bawal lumaseso dito sa Pinas, crab mentality. <laughs> Madam, di mo na talaga madadagdagi.
Ah, okay na yan. Goods na yan.
Ay hindi, ganito. Gano'n ka nakatagal nanonood kay A C Garage?
Ma, taon na rin.
Oh?
Oo. Abang-abang na talaga. Tagal ang pag-initiw na ng pera.
Parang ano, kabisadong kabisadong ako tawaran ah.
Taon na yan. <laughs>
<laughs> Tawaran siya.
<laughs> So yan, mga bossing ko, bali lang tawad si madam dito ng eighty thousand para sa kanilang first car. Boss! Dito nga kay bossing, baka madadagdagan.
<laughs> Oo, boss, eh, kasi siya yung nagmamanage ng ano eh, ng pera po.
Boss, sagad na talaga yun? Um, ano to pinag-ipunan?
Oo, tagal na rin iniling yan na maka
Magkaroon ng service.
tuto siya magkaroon ng service ng sasakyan, four wheels, ganyan.
Pero ano napipil nyo ngayon, madam?
Oh, sobrang saya talaga.
Wala pa nga, di ko baka binibigay. <laughs>
Hindi paliwanag, ano. Black, mentally black eh.
So yan, mga bossing, kasi alam ko rin yung pakiramdam ng makabili ng first car ay ibang, iba talaga sa pakiramdam. So, ito naman ay pagbinigay ko sa, ng eighty, mukhang makakatulong kay madam. Sa'yo na nga, eighty.
Oh, yes! Thank you, thank you. <laughs> Thank you, thank you, boss.
<laughs> Ano na naman?
Dito na kayo. Punta na, walk in na.
<laughs> So yan, mga bossing, legit po yan, madam. Magkano ko binigay?
eighty, eighty thousand.
eighty thousand. So yan mga bossing ko, legit po yan. Uh, eighty thousand ko lang po binigay sa kanila para sa kanilang first car. Uh, gusto ko lang po i-congrats sila madam at bossing. Uh, madam, congrats po. Maraming maraming salamat.
Thank you. Maraming salamat.
Ang bilis mag-peace naman ang binigay ko eighty. <laughs> So yan, bossing, thank you so much.
Sir, salamat po.
Ano naman message nyo?
Maraming salamat po. God bless po.
Ay, anong nararamdaman nyo? Masaya naman.
Hindi maano sir, eh, mentally block eh. <laughs> Nawawala sa sarili, gawa ng super excited. Ngayon, nato, na, pa, sabi niya, parang panaginip lang daw eh. <laughs>
<laughs> Natulog ka ba kagabi?
Hindi nga, boss eh.
<laughs> Kasi magkausap tayo kagabi.
<laughs> Iisip. Hmm.
Talagang excited. Aga nyo ah.
Excited talaga.
Oh.
Naghahanap namin para di na maunahan pa.
<laughs> So yan, mga bossing ko, para makabiyahe na rin po sila. Uh, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta dito sa Boy A C Garage. At hindi hindi pa rin po ako magsasawang tumulong sa lahat ng mangangarap magkaroon ng sasakyan. Geng, geng. <laughs> Si Wala parang hindi talaga makahinga, oh. Pero tunay, ano nararamdaman nyo?
Sobrang saya, boss. Talaga. Hindi in-speak. Ngayon, mayroon na four wheels talaga. <laughs> Na dati sa panaginip lang.
Tunay na.
Ngayon, tunay na talaga. Dahil sa'yo.
Ano, dito talaga target goal mo na bumili? A C Garage talaga.
A C Garage talaga. Talaga, nag-aabang talaga ako nang mayroong papasok sa budget ko. <laughs>
Congrats po. Oh, shake hand.
Thank you.
Boss, gusto lang kita congrats ulit.
Thank you, boss.
Thank you po. Maraming salamat po. God bless you po. Hello po mga, kabi, uh, mga kaibigan. Follow na kayo kay Boy S Garage.
<laughs>
Thank you.
So yan, mga bossing, nakakatawa na puso at uh, masarap sa pakiramdam na makatulong tayo. Di bali, onti kita natin. Basta nakakatulong at baryahan, sabi nga ng Chinese, di bali, onti kita, basta tuloy-tuloy, mabisa po yan. Geng, geng. Ang mag-asawang happy! <laughs> Nagengging na si Genggeng. So yan, mga bossing ko, ayan, bali may mga walk-in buyer pa tayo for checking sila ha. So ayan, re-receive lang natin to. Yar, damay ka na naman! Wala na sa...
Hindi, okay lang. At importante nakatulong tayo sa kanila. Malay mo naman swerte yung bayad nila pera, di ba? Oh.
Baka tayo mga sampu.
Ayan, bali, receive lang natin payment nila, madam, kasi may mga uh, lakad pa daw sila. So, bago ko i-receive yung payment, syempre, dahil tuwan-tuwa sila sa kanilang first car, bibigyan pa natin sila ng Xanthone Gold Coffee Mix.
Ayun! Thank you, thank you, thank you. Thank you so much.
Nagkakape ka naman?
Yes po, magkakape tayo.
Yeah.
Dahil bigay mo, magkakape tayo.
<laughs> Ay, masarap na magkape niya habang tinitingnan mo yung first car mo sa umaga.
<laughs> Ayan, goods yan, goods.
Saya mga bossing ko, bali receive ko lang payment nila para makabiyahe na rin po sila. Maraming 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 salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta dito sa Boy A C Garage. Ayun, hindi pa rin po magsasawa tumulong. Kasama si Kuya Jumpy lagi sa panakbo. Ano baka may gusto ko lang muna batiin or shout out at dinurog tayo sa tawad.
Shout out sa inyo, madam.
Iyon, congrats pa naman sila.
Oh, thank you.
Congratulations.
Iyon.
Thank you. Talaga naman.
Ba't parang nagmamadali ka? <laughs>
<laughs> Excited yan.
Ayan, nakakatawa naman ito mag-partner na to.
Excited.
Wala sila, bossing. Hindi ka na mauulalan at maaarawan.
Hindi na, maarawan.
Kaya, kaso nga lang dapat lagi ka may jacket.
Yo, sobrang lamig eh.
<laughs> Baka sipunin sa aircon, kasalanan pala yung A C Garage, patay. <laughs> So, ayan mga bossing ko, bali masayang masaya sila mag-partner ngayon. Iba talaga sa pakiramdam yung makatulong tayo sa kapwa.
W F K one three four.
Ang kinakawawa ko lang naman lagi dito, walang iba kundi si Junior! Nyar, wala saan? Nyar, ano sabi nila sa unit, Nyar? Suabe? Suabe?
Sabi niyo boss eh, oo.
Ayan na, ang matagal na pinapangarap ni Madam, mapapasayo na. Ano, mara ano ba talaga nararamdaman mo ngayon?
Sobrang saya, napakasaya, walang kapantay. First car eh. <laughs>
Ano sasabihin mo? twenty-six years old, may four wheels, ikaw.
<laughs> So, ayan.
Na.
Bali, bossing, gusto ko na po magpasalamat ulit.
Thank you po.
Maraming maraming salamat.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
So, ayan mga bossing ko, picture taking na lang po kami sa unahan ng kotse kasi may lalakarin pa sila, may importante lakad pa sila para makabiyahe na rin po sila. Thank you so much po, bossing ko, sa Xanthone Gold Coffee Mix.
Thank you, thank you.
Okay, magkape niya.
May kape pa dito.
Her Herbal yan, walang sugar yan.
Yun, no?
Okay, good.
Talaga.
Boss, wait lang ah. Ayan, mga bossing ko, tepok na. Bossing ko, parang di ka makapaniwala ah.
<laughs>
<laughs> Parang lutang na eh. Wala sa... <laughs> Bawi na lang sunod.
Bawi na sunod.
eighty thousand lang, baka naman di na naman sila maniwala. Mga bossing ko, pasensya na po sa mga naunahan dito. Di ko na po na-post kasi tinepok na na mag-asawa.
Kinuha na nila. Sold without posting. So, ayun, sabi ko sa inyo mga bossing, mas maigi po talaga mag-walk-in kayo dito sa garahe para sigurado po yung uh, pera nyo na may mauuwi. Eh, tayo naman nasa pagtulong lang. Madam, thank you so much po ah.
Thank you, thank you so much. Thank you. Okay na kayo, okay na, okay na.
Ano nararamdaman mo ngayon?
<laughs> Sobrang happy. Happy, happy, happy. <laughs>
Boss.
Boss, maraming salamat po.
Salamat, salamat. Thank you.
Yan pa man. Babalik pa kami, baka may mabili pa tropa. <laughs>
<laughs> Eh, alam mo ako ah, recommenda mo ako ah.
Yun, yun sir.
Oo, oo, oo.
Ayan.
Matik yan, matik.
So, ayan, maraming maraming salamat kila boss at madam. Congrats po. Ingat po sa biyahe and enjoy your first car.
Thank you, thank you.
Thank you so much po. Ingat.
Thank you so much, boss. Thank you.
Okay po, maraming salamat din, madam. <laughs> Ayan, tepok na. eighty thousand only. Aray.